Hi guys! Gusto nyo ba ng libreng buko? Tara, punta tayo ngayon sa bahay ni Ate Jane at nandito nga ako. Hindi naman nila sinasadya na putulan itong buko ng nyog. Nagkataon lang na napakarami ng buko at bunga ng nyog. At yung pagka tayo ng buko, hindi naman siya straight. Bali, sa sobrang dami ng buko, ayan, naputol ang puno ng nyog. Sakto, magluluto ako ng suman at kailangan ko talaga ng buko. Yung hindi naman yung katulad na lalagay sa buko pandan o sa buko juice, yung medyo matigas. At alam nyo baga guys, masarap kapag ang suman ay mayroong buko. Mas malinamnam at talagang lasang-lasa mo yung buko. Yan nga ay maraming binenta sa akin ni Ate Jane. Siyempre nahiya naman ako hingiin. Binenta niya po sa akin na napakamura guys, 5 pesos lang.
Wow!
At ayan na nga, ang sabi ko sa kanya, Daya, bakit hindi niya ako dinaya na magbuko? At salamat sa Diyos at buti may natira pa naman. At ayun na nga, sinabi ko sa kanya, te, baka may tira ka pang buko dyan. At baka naman, libre na lang ang buko mo. At ayun na nga guys, one to sawa. Grabe, one to sawa ako sa buko. At buti na lang, may natira pang buko si Ate Jane. Thank you, Ate Jane. Napakabait niyo po talaga. At alam nyo ba guys, libre na, may libre ng buko, libre pang pagbubukas niya kasi hindi pa, alam mo naman, ang si Inday, hindi pa marunong masyado, baka maitak ang kamay. At ayun na nga, habang nandito nga ako, kinuhaan ko nga yung lugar nila kasi guys, napakaganda po ng lugar nila kasi patag, hindi pa katulad ng lupa ng aking papa dito. Medyo malapit lang naman sa kanila. Ano siya, pataas. Sa kanila talaga patag na patag, oh. Daming pwedeng itanim guys. At ayan na nga, pinagbukas na nga ako ni Ate Jane. At unang pagbukas niya, hindi niya alam na kapag pala ang buko nabuksan, kunwari binuksan niya yon tapos hindi naman siya nakain. Pagka binuksan kinabukasan, hindi na siya masarap. Yan po yung unang tikim ko dahil sa sobrang katakawan ng buko. Ayan, tinikman niya. Nako, Diyos ko, hindi na siya masarap. Lasang maasim-asim na guys. Ganun pala yun. Ngayon lang ako nakatikim niya na. Ngayon, alam ko na, di ba? Ayan, buti nga sa'yo, napakatakaw mo kasi. Yung akala mo kaya kapag nakakain ako ng buko, yung feeling ko, isang taon sa isang beses kumain ng buko. Sa sobrang katakawan, ayan. Ay, nakalimutan ko guys. Tara nga pala. Tara magbuko tayo guys. O, diba? Ang sarap niyan. Grabe guys. Pag dito sa probinsya, libre yan. At pwede ka makahingi kung sino may tanim.
Grabe siguro kahit araw-araw ako magbuko, hindi ako magsasawa. Hindi siya nakakasawa talaga, grabe. At ayan na nga, sinubukan ko magpagawa kay Ate Jen ng kutsara na gawa sa nyug. Ay grabe guys, na-miss ko kaya ito. Ngayon ko ulit natikman ang kutsara na gawa sa buko. Ah, grabe. Ang sarap niya guys. Maraming salamat Ate Jen. Napakabait niyo po talaga guys. Pag pumunta po kayo dito ng Bicol, dito po kayo pumunta sa bahay ni Ate Mary Jane.
Oh, dahil wala akong kalips to lip, ito na lips to lip.
At pumasyal din pala dito yung aking pinsan.
Wow, bungad. Iba talaga pag ano.
At ayun na nga, syempre maraming buko.
O makaw ni aro ko.
Batikan.
Nanghingi din siya kay Ate Jen ng buko.
Wow!
Ngayon, tingnan nyo guys, so, yung pagkaano niya, grabe, walang sayang.
Aji boy.
Talagang buong buo yung pagkakuha niya ng buko. At ayun na nga, sabi ko kay Ate Jen, subukan ko rin magkuha, mag-ano ng bukong buo. Tapos ayun nga, naghanap pa si Ate Jen. Ayun guys, hindi niya talaga ako binigo. Pinagbigyan niya rin ako at siya rin mismo ang nagkutkot ng buko at siya rin po yung nagkayod ng nyog. At ayan na nga, sinubukan ko rin magbukas ng buko. 'Di ba hindi pa nakontento, nagbukas pa ng isang buko kasi syempre guys, libre. 'Di ba? Mas maano tayo kapag libre, walang bayad. O, sinulit-sulit ko na guys. Sa bukas niya may bayad na yan. O, ayan nga, sinubukan ni Ate Jen na ipagkayod niya ako ng buko na hindi na buong buo, yung buong buo talaga. Grabe, ang galing niya. Hindi ko pa yan nasubukan. Gusto ko rin yung ganyan. Kaso nag-try, nabigo, ayun, pumalpak. O, di ba Ate Jen, maraming salamat. Ang bait niyo po talaga sa akin. Maraming salamat po sa inyong panonood.